Tropa, life hack tayo dito sa Canada. Nagbabalak ka bang lumipat ng ibang lugar? Let's say, kung nakatira ka currently ngayon sa Alberta, tapos gusto mong lumipat sa Ontario, pwedeng pwede mo naman gawin yun dito mga tropa. Pero mga tropa, alam mo ba, marami sa ating mga Pilipino ang nagsisisi kung bakit sila lumipat sa ibang lugar. Ito yung mga dahilan mga tropa. Sa mga lumipat mga tropa sa ibang lugar, let's say nag-jump from, currently nasa Saskatchewan ako. Let's say kung nasa Saskatchewan ka, gusto mong lumipat sa Alberta, maraming nagsisisi mga tropa kung bakit sila lumipat. Ang mga dahilan mga tropa, alam niyo bakit? Nagandahan sa lugar. Unang-unang dahilan yun mga tropa. Let's say, once silang nakapunta sa lugar, let's say bumisita sa Calgary, very famous yan, tapos nagpunta sa bundok. Tapos pagbalik nila dito sa Saskatchewan, eh, nag-isip, sabi nila, parang magandang tumira dun sa Alberta. Yun yung unang-unang dahilan mga tropa. Naganda lang sa lugar mga tropa. Dalawang dahilan kung bakit sila lumilipat dun sa lugar na gusto nilang lipatan o sa pinaglipatan nila ngayon, eh naudyukan o sa madaling <laughs> salita, eh nabudol ng mga kakilala at mga kaibigan na sinasabi nila, pre, dito na kayo pumunta sa lugar namin kasi magandang tumira dito. Maraming trabaho. Yun ang unang-unang dahilan, marami daw trabaho. Pangalawa, maganda nga yung lugar, maraming mapapasyalan, maraming mall, which is tayo mga Pilipino, napaka mahal na mahal natin yung mall kasi sa Pilipinas napakaraming mall, di ba? So naengganyo silang lumipat sa isang lugar dahil nga sa dahilan na maraming mall at maraming mapapasyalan. Sinabi yun ng mga kaibigan nila na nabudol nga sila na gusto nilang lumipat doon at inudyukan silang lumipat dahil nga sa mga dahilan na yun mga tropa. Dahilan mga tropa, ito yung pinaka-classic na meron silang kamag-anak doon sa nilipatan nila, which is okay naman, di ba mga tropa? Mas magandang tayo mga Pilipino eh sama-sama sa isang lugar as family. Napakagandang culture natin yung mga tropa. Kaso ang problema dyan mga tropa, pagdating nila doon sa lugar na pinaglipatan nila na meron silang kamag-anak, eh hindi naman sila natulungan na makaagapay sa pamumuhay doon mga tropa. At minsan pa mga tropa, ito totoo nangyayari dito sa Canada. Pagdating nila doon, eh hindi sila nagkakasundo at nag-aaway-away. Well, sa point na yan, eh hindi na natin saklaw yan kasi family matter siya, di ba? Sila-sila naman yung nagkakaintindihan yan at sila-sila rin ang makakasolve ng problema na yan. So, yun ang isa sa pangatlong dahilan kung bakit lumilipat ang mga Pilipino sa lugar na pinupuntahan nila yung kaibigan, naudyukan sila at nabudol sila. Tapos nagandahan sa isang lugar. At pangatlo, yung kamag-anak nga, which is gusto nilang makasama yung kamag-anak nila. Pero alam nyo ba mga tropa, pagdating nila doon eh nagsisisi kung bakit sila lumipat doon aside sa mga reason na yan. Alam nyo kung bakit?
Ang unang-unang dahilan ay hindi sila nakaagapay kagad sa pamumuhay doon. Ang unang-unang dahilan ng mga tropa rito, bukod sa mga Pilipinong lumipat na sa lugar na yon, ang pinaka-classic na reason ay yung cost of living, mga tropa. Cost of living, kaya hindi sila gaano nakaagapay doon sa pamumuhay nila, sa nilipatan nila. Kasi nga, pagdating doon eh, hindi nila alam na mas mataas pala yung renta kung nangungupahan sila. Kung gusto nilang bumili ng bahay, eh, ang taas pala ng mortgage doon mga tropa at hindi nila kayang bumili ng bahay. Pangatlo mga tropa, wala silang makuhang trabaho according o ayon dun sa skills nila at kung ano yung alam nila mga tropa. Tropa, kung lilipat ka ng ibang lugar, eh pwedeng pwede naman kasi rights natin yun bilang permanent resident at saka citizen ng Canada na lumipat sa gusto mong lipatan, sa desire mong lugar na lumipat. Kasi yun yung ating rights of mobility. Once na PR ka na at naging citizen ka na, ay pwede ka na lumipat. Karapatan mo yun na lumipat sa gusto mo talagang lipatang lugar mga tropa. However mga tropa, ito nagiging problema. Pagdating doon, eh, hindi nga nakaagapay dahil nga cost of living. Tapos eh, medyo mahal ang lugar. Tapos pangatlo mga tropa, hindi nga inaaral yung lugar na nilipatan nila. Yun, isa sa dahilan kung bakit nagsisisi yung mga Pilipino na lumipat sa ibang lugar dahil nga hindi nag-aaral at hindi nire-research muna yung lugar bago lumipat mga tropa. Lumipat ka mga tropa sa isang lugar, let's say gustong-gusto mo talaga yung lugar, eh i-research mo kung ano meron doon in terms of job security. Pangalawa yung opportunity. Pangatlo yung opportunity para sa anak mo. Kung yung lilipatan ba nilang eskwelahan, let's say meron kang anak na nag-aaral pa, kung lilipatan nilang eskwelahan, eh, akma sa educational nila. Alam niyo na ibig ko sabihin, di ba? Kung maganda ba yung eskwela na lilipatan nila. Pangatlo, siyempre yung ikaw, yung sarili mo. Kung meron ka bang ibang opportunity doon aside from trabaho mo na ay, according sa skills mo. Let's say, kung pwede ka bang makapag-networking doon, kung mahilig kang mag-business or mas maganda kung may opportunity ka bang makapagtayo ng negosyo ron mga tropa. Hindi mo titingnan siyempre yung kapakanan mo bago ka lumipat. Huwag kang tumingin sa lugar kung ano yung meron doon. Kung nagandahan ka lang, huwag mong masyadong intindihin yon. At kung naudyukan ka lang ng iyong kaibigan at kung meron kang kamag-anak doon, eh mas maigi munang pag-aralan mo yung lugar na paglilipatan mo kung gusto mo talagang lumipat doon mga tropa. Mga tropa, meron ka bang balak na lumipat sa ibang lugar? Ang payo ko lang mga tropa, ito marami rin nagsisisi rito kung bakit hindi kagad sila lumipat sa ibang lugar. Kung bago kang PR dito sa Canada at kararating mo lang Kararating mo lang dito, let's say, landed PR ka. So, kung gusto mo lumipat sa ibang lugar, eh, unang-una mong aralin lahat yung sinabi ko, yung job security, crime rate nga pala mga tropa. Yun isa sa titignan mo sa isang lugar. Kasi may mga lugar dito sa Canada na medyo mataas yung crime rate mga tropa. So, mas magandang titignan mo rin para sa seguridad din natin, di ba? Ayaw nating mapatrouble tayo sa isang lugar, di ba? Pangatlo, syempre, tropa, yung job security mo, tapos yung business opportunity para sa'yo at saka sa pamilya mo mga tropa. Huwag kang tumingin sa ganda ng lugar at saka sa udyok ng pamilya. So yun lang mga tropa, no? Sana sa paglipat mo ay aralin mo lahat bago ka lumipat. Pwedeng lumipat anytime. Rights mo yan dito sa Canada. So hanggang sa muli mga tropa, sana meron kang napulot na value sa ating usapan ngayong araw na to about sa paglipat sa ibang provinces mga tropa. Gawin mo kung gusto mong lumipat mga tropa, nasa yan. Aralin mo lang maigi. Hanggang sa muli, mag-ingat ka, mag-subscribe ka nga pala sa ating channel which is yung Tropang Canadian, at panoorin mo rin ang aking TikTok account na Tropang Canadian mga tropa. Hanggang sa muli, ingat ka. Paalam. Abu. Ay.